Magandang araw po sa inyong lahat, mga taga-subaybay po ni Kuya Carlos Primero. Ngayong araw pong ito ay si Kuya Carlos ay nag-iikot-ikot somewhere in our place, especially po dito sa roof deck ng aming tanggapan. So, ipapakita ko muna sa inyo, nandito ko sa isang sulok na kung saan ay medyo masukal because of mga ornamental plants. So, nagsisilbi pong decorations dito sa aming roof deck. Ayan, masisigla po itong aming mga halaman kasi po medyo nakasilip o dinalaw na po ng haring araw. Ng mga ilang araw na rin po pagkatapos po ng mga halos mahigit isang linggong tag-ulan. So ngayon, ayan, kitang-kita natin na mainit. Masarap ang simoy ng hangin, presko. Ayan. So mula po rito, nandito ako sa aming rooftop ng aming tanggapan. Papasilip ko po sa inyo ang bahaging silangan ng aming barangay. Mula po rito sa roof deck, rooftop ng aming tanggapan o building, papasilip ko. Halika kayo rito, mga idol. Tingnan natin. Hindi po yan kabuuan ng aming barangay, ha. Makikita po ninyo yan ay bandang northeast, Barangay Moonwalk. O, syempre, makikita po natin ay mga kabubungan kasi nasa bubungan ako ng aming tanggapan. Nasa roof deck po ako. Okay, so yan po, nakikita ninyo yan, somewhere over there ay nakikita yung mga gusali ng BCG. Ano po? Yung Makati area po yan, Makati area. Then sa bandang yon, kung naaaninaw nyo pa yung mga gusaling yon, ay bandang may Ninoy Aquino International Airport po yan. Somewhere in Pasay na po yan. Pag lumingon po kayo sa bandang yan na pinapakita ko, yan na po, ang tawag naman po dyan ay yung Southwest Barangay Moonwalk. So, bandang yan. Southwest po yan. So mapayapa ang aming barangay. Matiwasay. Ang kalsada sa baba, pag nakikita nyo, ay yan, maluwag. Hindi gaanong busy ang mga mamamayan namin dahil po ay patanghali. Patanghali na po siya.
Okay, lingon tayo dito sa banda riyan. Bandang yun naman po ay makikita natin ang mga nagtatayugang condos. With andyan siyempre ang favorite ng ating mga kababayan food chain na McDonald's. Ayan. So, yan, magpapasilip lang po dahil maganda ang panahon ng inyong Kuya Carlos. Ayan po ang aming kalagayan dito sa aming barangay, Barangay Moonwalk, Parañaque City. Tingnan natin ang bandang baba. Ayan, ang bandang pag yumuko tayo. Ayan, nakita natin ang street namin. Ayan, tahimik. At hindi masyadong busy dahil po nga, tulad ng sinabi ko, ay lunch time. Okay. So muli, ang inyong Kuya Carlos ay magpapasilip. O, magbabahagi ng parte po ng halamanan dito sa may bandang gilid sa aming rooftop. Ayan. Lalabas na tayo. Pakita ko sa inyo itong isang nakaka-attract na halaman dito po sa aming rooftop ng aming building. Chinese bamboo siya. Okay, so again, hanggang dito na lang muna ang aking maibabahagi ni Kuya Carlos. Huwag pong kakalimutan yung mga hindi pa po nakaka-subscribe sa inyong lingkod, si Kuya Carlos. Huwag pong kalimutan, subscribe po at share this video and don't forget to like. Okay, magandang araw sa inyo pong lahat, mga taga-subaybay ng aking vlog, ng aking channel. Ito po ang inyong lingkod, si Kuya Carlos. Nagsasabi pong magandang araw po muli at God bless us all. Bye-bye. See you next vlog.